Ang ating tatalakayin ngayon ay kung paano natin tanggapin si Jesus sa ating mga buhay. Pero bago tayo magsimula, manalangin muna tayo, Panginoong Jesus. Salamat po sa araw-araw mong paggabay at sa mga binibigay mong biyaya. Araw-araw salamat po, amen. Tinanggap mo na ba si Hesukristo bilang sarili mong tagapagligtas? Bago ka sumagot, hayaan mong ipaliwanag ko muna ang tanong. Para maunawaan mong mabuti ang tanong na ito, kailangang maunawaan mo muna ang mga salitang Hesukristo, sarili at tagapagligtas. Sino si Hesukristo? Maraming tao ang nagsasabing si Hesukristo ay isang mabuting tao, dakilang guro at propeta ng Diyos. Totoo ang lahat ng ito, ngunit hindi ito sapat na paliwanag kung sino siya talaga. Sinasabi ng Biblia na si Jesus ay Diyos na nagkatawang tao. Ang Diyos ay naging isang tao, Juan one verse one at fourteen. Naparito ang Diyos sa mundo upang tayo ay turuan, ituwid, patawarin, pagalingin at higit sa lahat upang mamatay para sa ating mga kasalanan. Tinanggap mo na ba sa iyong puso ang Jesus na ito? Ano ang ibig sabihin ng tagapagligtas at bakit kailangan natin ng tagapagligtas? Sinasabi sa Roma three verse ten hanggang eighteen na lahat tayo ay nagkasala at nakagawa ng kasamaan, kung kaya nararapat lamang na danasin natin ang galit ng Panginoon. Ang tanging karapat-dapat na parusa para sa kasalanan laban sa walang hanggang Diyos ay ang walang hanggang kaparusahan, Roma six verse twenty-three at uh, Pahayag fifteen verse eleven hanggang fifteen. Dahil dito, kailangan natin ng isang tagapagligtas. Naparito si Hesukristo sa mundo at namatay para sa atin. Ang kamatayan ni Jesus bilang Diyos na nagkatawang tao ay isang walang hanggang kabayaran para sa ating mga kasalanan, Segunda Corinto five verse twenty-one at Roma five verse eight. Tiniis ni Jesus ang parusa na para sana sa atin nang sa gayon ay hindi na tayo maparusahan. Ang muling pagkabuhay ni Jesus mula sa mga patay ay nagpapatunay na ang kanyang kamatayan ay sapat na kabayaran para sa ating mga kasalanan. Kaya nga si Jesus lamang ang natatanging tagapagligtas nating lahat, Juan fourteen verse six at mga Gawa four verse twelve. Ikaw ba'y nagtitiwala kay Jesus bilang iyong tagapagligtas? Si Jesus ba ang iyong tagapagligtas? Inaakala ng maraming tao na ang pagiging Kristiyano ay ang pagdalo sa simbahan, pagsasagawa ng mga ritual at ang hindi paggawa ng masama o kasalanan. Hindi ganyan ang Kristiyano. Ang tunay na Kristiyano ay ang pagkakaroon ng isang mabuting relasyon kay Hesukristo. Ang pagtanggap kay Kristo bilang sariling tagapaligtas ay nangangahulugan ng pagsampalataya at pagtitiwala sa Kanya. Walang sino mang maliligtas dahil sa pananampalataya ng iba at wala ring sino mang mapapatawad dahil lamang sa kanyang mabubuting gawa. Ang tanging paraan para maligtas ay ang pagtanggap natin kay Hesukristo bilang sariling tagapagligtas at ang pagtitiwala na ang kanyang kamatayan sa krus ay siyang kabayaran sa ating mga kasalanan at ang kanyang muling pagkabuhay ang katiyakan na tayo ay may buhay na walang hanggan. Juan three sixteen. Kung nais mong tanggapin si Hesukristo bilang iyong sariling tagapagligtas, narito ang isang panalangin na maaari mong ipanalangin sa Diyos. Sabihin mo sa Kanya ng buong puso, O Diyos, inaamin kong nagkasala ako laban sa iyo at nararapat lamang na ako'y iyong parusahan. Ngunit inako ni Jesus ang aking kasalanan at tiniis ang parusa na ako ang dapat dumanas. Nagtitiwala ako na sa aking pagsampalataya sa Kanya ay mapapatawad mo ako. Pinagsisihan ko at tinatalikuran ang aking mga kasalanan at magtitiwala ako kay Jesus para sa aking kaligtasan. Salamat po sa iyong kahangahangang biyaya at kapatawaran. Salamat din sa buhay na walang hanggan. Amen. Pwede humingi ng pabor, pakipindot lang po ang subscribe button. Salamat po.